Yo mga boss, ayan, punta tayong Don Bosco, San Jose. Magcha-chapel tayo kasi pag umuwi tayo ng San Jose, dumadaan tayo dito, tapos punta tayo ng chapel. So kadalasan sa mga Bosconian, pag nagagawi dito sa San Jose, ayan, punta tayong chapel. Sir! Punta tayong chapel mga boss. So dito tayo Don Bosco ngayon. Ayan. Ito yung MCS. Dito kami dati sa MCS. So tara, chapel tayo. Let's go. Ayan mga boss, dito tayo sa loob ng chapel. So dito kami nag pe-pray lagi pag sa Don Bosco. Ayan. Sa labas ni ay sa labas, sa tapat ng Pag-asa. So chapel muna tayo, pray tayo kasi safe tayo nakauwi. Galing Nueva Vizcaya saka Laguna. So mamaya uwi na tayo ng Laguna. So dumaan lang ako dito para mag-pray. So thank you, thank you. Ayan, so labas na tayo ng chapel mga boss kasi punta tayo doon sa parking. Ayan, chapel muna tayo. Ayan, sa Don Bosco. Don Bosco San Jose. Ayan. Ayan, tingnan nyo, sobrang linis. Kasi ang mga estudyante dito, sila mismo naglilinis ng mga kapaligiran. Lahat yan. Ayan. Naranasan namin dito mag-mop, grass cutter, yan, magbunot ng mga damo-damo, linis ng mga paligid. Ayan. So doon yung mga Bosconian. Doon na yun sila. Yun. Ayan. So ito ang Don Bosco San Jose. Ayan, dito tayo graduate sa Don Bosco Training Center, San Jose City. Ayan. Nakakamiss mag-aral dito. Ayan. Sir Eli, oh. <laughs> Hello, sir. Yan yung big bike natin. Dito tayo sa Don Bosco. Oo, sir. Dumadaan ako lagi dito, sir, pag kwan. Galing ako, ay pag nauwi ako ng San Jose. Sige, sir. Hanapin ko lang Sir Arnold. Thank you, sir. Ayan, punta tayo ko sa kuwan nila Sir Arnold. Wala kasi, pauwi na ako mamaya eh. Ayan, si Sir Arnold. Ayan. Bachi na tayo mga boss. Punta tayo Don Bosco. Ay, punta tayo doon sa may kwan. Ayan. Dito sa harapan ng Don Bosco. Ayan, oh. So, libot ko kayo dito sa Don Bosco. Ayan. So, Don Bosco Training Center. Nandito tayo ngayon. Ayan. Video-video lang tayo. Ay, may ginagawa sila dito, mga sakyan.
Yan, napadalaw tayo dito sa Don Bosco. Ayan o, oh, ginagawa sila mga sakyan. Malaki rin yung facility dito. Ayan. Sa Don Bosco. So, dito tayo nag-aral ng small engine saka yung welding. Ayan. So, diyan ilaruan namin ng football. So, tara, let's go. Punta na natin yung sakyan natin. Ay, sakyan. Motor natin, batche na tayo. Ayan. Dumalaw tayo dito sa Don Bosco kasi nakaugalian na ng mga Bosconian pag umuwi ng Nueva Ecija, yung mga iba, dumadaan dito, nagcha-chapel. So, tara, let's go. So, tara, let's go. Ito tayo. So, let's go. Ito tayo sa Don Bosco. Bago tayo umalis. Sir. <laughs> Sing! Tayo sa highway. So, ayan, uwi na tayo ng Lumina San Jose. So, ingat sa mga bumabiyahe. Ride safe. Thank you.